Ang mga bumalik galing sa pagkabihag kasama ni Ezra. Ikawalong Kabanata. Sinabi ni Ezra, "Ito ang mga pinuno ng mga pamilya na sumama sa akin sa Jerusalem galing sa Babylonia noong panahon ng paghahari ni Haring Artaxerxes. Si Gershom na galing sa pamilya ni Phinehas, si Daniel na galing sa pamilya ni Itamar, si Hatush na anak ni Shekania na galing sa pamilya ni David, si Zacarias at ang isang daan at limampung lalaking kasama niya na galing sa pamilya ni Paros. Mayroong talaan ng mga ninuno nila. Si Eliehonay na anak ni Serahia at ang dalawang daang lalaking kasama niya na galing sa pamilya ni Pahat Moab. Si Shekania na anak ni Jahasiel at ang tatlong daang lalaking kasama niya na galing sa pamilya ni Zatu. Si Ebed na anak ni Jonathan at ang limampung lalaking kasama niya na galing sa pamilya ni Adin. Si Jeshaya na anak ni Atalia at ang pitumpung lalaking kasama niya na galing sa pamilya ni Elam. Si Zebadia na anak ni Mikael at ang walumpung lalaking kasama niya na galing sa pamilya ni Shefatia. Si Obadias na anak ni Jehiel at ang dalawang daan at labing walong lalaking kasama niya na galing sa pamilya ni Joab. Si Shelomit na anak ni Josifia at ang isang daan at anim na pung lalaking kasama niya na galing sa pamilya ni Bani. Si Zacarias na anak ni Bebay at ang dalawamput walong lalaking kasama niya na galing sa pamilya ni Bebay. Si Johanan na anak ni Hakatan at ang isang daan at sampung lalaking kasama niya na galing sa pamilya ni Asgad. Si Elifelet, si Jewel at si Shemaya at ang anim na pung lalaking kasama nila na galing sa pamilya ni Adonikam. Si Utay at si Zakur at ang pitumpung lalaking kasama niya na galing sa pamilya ni Bigvai. Ang pagbalik ni na Ezra sa Jerusalem. Tinipon ko ang sasama sa akin sa Jerusalem, doon sa ilog na dumadaloy papunta sa lugar ng Ahava. Nagkampo kami roon ng tatlong araw. Nang tingnan ko ang talaan ng mga tao na sasama sa akin pati na ang mga pari, nalaman kong walang mga Levita roon. Kaya ipinatawag ko ang mga pinuno ng grupo na sina Eliezer, Ariel, Shemaya, Elnatan, Harib, Elnatan, Natan, Zacarias, at Meshulam, at ang dalawang matalinong tao na sina Joyarib at Elnatan. Pinapunta ko sila kay Ido na pinuno ng lugar ng Kasifia para hilingin sa kanya at sa mga kamag-anak niyang utusan sa templo na magpadala sila ng mga tao na maglilingkod sa templo ng Diyos. Dahil tinulungan kami ng Diyos, ipinadala nila sa amin si Sherebia, kasama ang kanyang mga anak at mga kapatid niyang lalaki, na ang kabuuang bilang ay labing walo.
Si Sherebia ay maabilidad na tao at mula siya sa pamilya ni Mali na lahi ni Levi. Si Levi ay anak ni Israel. Ipinadala rin nila si Hashabia at ang mga kapatid at mga pamangkin nitong lalaki na dalawampu ang bilang, kasama si Jeshaya na galing sa pamilya ni Merari. Ipinadala pa nila ang dalawang daan at dalawampung utusan sa templo. Ang mga utusan sa templo ay pinili noon ni Haring David at ng mga opisyal niya para tumulong sa mga Levita. Nakalista lahat ang mga pangalan nila. Nag-ayuno at nanalangin sina Ezra. Doon sa tabi ng Ilog Ahava, sinabi ko sa grupo na mag-ayuno kami at magpakumbaba ng mga sarili namin sa presensya ng aming Diyos para hilingin sa Kanya na ingatan kami sa paglalakbay, pati ang aming mga anak at mga ari-arian. Sapagkat nahihiya akong humingi sa hari ng mga sundalo at mga ngabayo na magbabantay sa amin laban sa mga kalaban habang naglalakbay kami. Dahil sinabi na namin sa hari na tinutulungan ng aming Diyos ang lahat ng nagtitiwala sa Kanya. Pero galit na galit siya sa mga nagtatakwil sa Kanya. Kaya nag-ayuno at nanalangin kami sa aming Diyos na ingatan niya kami, at tinugon niya ang dalangin namin. Ang mga handog para sa templo. Pumili ako ng labindalawang tao mula sa mga namumunong pari, hindi kabilang sina Sherebia, Hashabia, at ang sampu sa kamag-anak nila. Pagkatapos ipinagkatiwala ko sa kanila ng walang kulang ang mga pilak, ginto, at mga kagamitang ibinigay ng hari, at ng mga tagapayo niya at mga opisyal, at ng maraming Israelita bilang tulong sa templo ng aming Diyos. Ito ang aking ipinagkatiwala sa kanila: dalawamput dalawang toneladang pilak, tatlong toneladang kasangkapang pilak, tatlong toneladang ginto, dalawampung gintong mangkok na mga walot kalahating kilo, dalawang tansong mangkok na pinakintab na kasing halaga ng mga mangkok na ginto. Sinabi ko sa mga pari, kayo at ang mga kagamitang ito ay ibinukod para sa Panginoon. Ang mga pilak at ginto ay handog na kusang loob sa Panginoon, ang Diyos ng inyong mga ninuno. Ingatan niyo itong mabuti, hanggang sa madala niyo ito sa mga bodega ng templo ng Panginoon sa Jerusalem na walang kulang, sa harap ng mga namumunong pari, mga Levita, at ng mga pinuno ng mga pamilya ng mga Israelita. Kaya kinuha ng mga pari at ng mga Levita ang mga pilak, ginto, at mga kagamitan na walang kulang, para dalhin sa templo ng aming Diyos sa Jerusalem. Ang pagbalik sa Jerusalem.
Umalis kami sa Ilog Ahava at naglakbay papuntang Jerusalem ng ikalabing dalawang araw ng unang buwan. Tinulungan kami ng aming Diyos at iningatan kami sa mga kalaban at tulisan habang naglalakbay kami. Pagdating namin sa Jerusalem, nagpahinga muna kami ng tatlong araw. Nang ikaapat na araw, pumunta kami sa templo ng aming Diyos at ipinagkatiwala namin ang mga pilak, ginto at mga kagamitan ng walang kulang kay Meremot, na pari na anak ni Uriah. Kasama niya si Eleazar na anak ni Finehas, at ang dalawang Levita na sina Josabad na anak ni Jeshua, at Noadia na anak ni Binwi. Binilang at tinimbang ito lahat, at inilista. Pagkatapos, ang lahat ng bumalik galing sa pagkabihag ay nag-alay sa Diyos ng Israel ng mga handog na sinusunog, labindalawang toro para sa buong Israel, siyamnapu't anim na lalaking tupa, at pitumput pitong batang lalaking tupa. Nag-alay din sila ng labindalawang lalaking kambing bilang handog sa paglilinis. Ang lahat ng ito ay ang mga handog na sinusunog para sa Panginoon. Ibinigay din nila sa mga gobernador at mga opisyal ng lalawigan sa kanluran ng Euphrates ang dokumento kung saan nakasulat ang utos ng hari. At ang mga pinunong ito ay tumulong sa mga mamamayan ng Israel at sa templo ng Diyos.